Kung saan ang
Hangganan ng Rusya.
Nagtatapos sa.
ang Rusya.
Hangganan.
Sa loob.
Walang katapusan kahit saan.
Well, tinatanggihan na rin ni Putin ang planong ito. Hindi lang Ukraine at Europa. At ang pinakanakakatawang bahagi nito ay ang mismong propagandista ng Russia, si Kirill Dimitrov, ang sumulat. Halos binibigay ng lahat ng ito sa Russia ang gusto nila. Ngayon, ginagamit ito ni Putin bilang taktika sa negosasyon para humingi ng mas maraming konsesyon at mapatagal ang digmaan. Ipinapakita nito ang tunay na layunin. Kahit paano para sa panig ng Russia, ang buong plano ay ginawa para lang maantala ang mga parusa at aktibong saktan ang depensa ng Ukraine. Ang tatlong daang bilyong frozen na pondo ng Russia na halos ipadala na sa Ukraine ay ngayon ay naipit. Yan ang gusto ni Putin. Nakikita niya ngayon ang pagkakataon para itulak pa ang mas marami. Ito ang taktika ng negosasyon ng Russia mula pa noon. Nakabatay ito sa panlilinlang. Patuloy na magpipilit ang mga Ruso hangga't hinahayaan natin silang apihin tayo. Hindi ito mula sa akin. Sinabi ito ni Pangulong Nixon dekada na ang nakalipas. Pakinggan ninyo.
Sabi niya, uh, ang akala namin ay ilalagay ang anti-ballistic missile system labing dalawang daang milya mula Moscow, pero sinabi kong mali iyon. Ang pagkakaintindi ko na pagkasunduan natin ay isang libo at limang daang milya. Bakit isang libo at limang daang milya? Gusto mo bang ilagay ito sa Europa? Sabi ko, isang libo at limang daang milya ang alam ko. Sabi niya, sige, ayos na ang isang libo at limang daan. Naaalala ko, binigyan ako ni Henry Kissinger ng maliit na sulat at sabi niya, sulit ang summit dahil sa palitang iyon. Sa kahit anong kaso, sinusubukan talaga ni Brezhnev na lokohin kami. Dahil sa mahusay na paghahanda ni Kissinger at maayos na briefing ko, nagawa naming tumanggi. Naging matatag kami at tinanggap niya ang isang libo at limang daan. Sa palagay ko, sinusubukan lang nila ako para makita kung gaano ko kagusto at kadesisido sa kasunduan. Uh, malamang sinubukan na nila ito kay Kissinger noon, pero sabi niya, hindi maaari, hindi ako pwedeng magdesisyon nang hindi kinokonsulta ang Pangulo. Magaling talaga siya sa paggawa ng ganun. Kaya't sinubukan nila ako, parang umapela sila sa pinakamataas na hukuman. At nang nalaman nilang pareho lang din ang sagot ko, umatras sila. Sinusuri nila ang bawat lugar na kaya nila at gaya ng sinabi noon ni Lenin, sumubok gamit ang bayoneta. Sabi niya, kung malambot ang makita, ituloy. Kung bakal, umatras. Ngayon, bakal ang nakita, kaya umatras sila.
Alam mo kung paano? Kahapon, sinabi ko na may ilang magagandang punto sa dalawampu't walong puntong plano para sa kapayapaan. Maraming naging problema.
Pero may ilang mga punto pa rin na maganda para sa Ukraine. Ngayon, sinasabi ng mga Ruso na dapat pag-usapan ang mga puntong iyon. Ayon sa source sa Kremlin at Russian Foreign Ministry, nagmamadali si Trump sa kasunduan pero hindi si Putin. Sabi pa ng source, hindi pa handa ang plano, na alam naman nating lahat. Pero iba ang dahilan nito. Sinasabi ng mga Ruso na hindi pa handa ang planong ito. Pero sa tingin ng mga Ruso, hindi pa talaga ito handa. Kailangan pa nilang talakayin ang seguridad ng Ukraine, laki ng hukbong sandatahan, mga parusa, at ang tatlong daan bilyong nakapirming ari-arian ng Russia. Kaya, sa madaling salita, lahat ng bagay na maaring maging kapaki-pakinabang para sa Ukraine. Sinasabi ng mga Ruso, kahit hindi nagpapakilala, na hindi sila sang-ayon sa lahat ng iyon. At ipinapakita nito sa atin kung ano talaga ang kanilang taktika. Ipagpalagay natin na pumayag ang Ukraine sa lahat ng nasa dalawampu't walong point plan. Hindi ko sinasabing dapat nila gawin iyon. Sinasabi lang natin, ipagpalagay natin ginawa nila. Palalawigin lang ito ng mga Ruso at hihingi pa ng mas marami pang konsesyon. Ito ay isang bagay na binabanggit na mismo ni Putin sa kanyang unang talumpati mula nang ilabas ang dalawampu't walong point na plano. Ito ang sabi niya. Pakinggan ninyo.
Uh, hindi na lihim na ang peace plan ni Pangulong Trump upang maresolba ang sitwasyon sa Ukraine. Napag-usapan na ito bago ang meeting namin sa Alaska. At sa naunang pag-uusap na iyon, hiniling ng panig ng Amerika na magbigay kami ng ilang concession upang ipakita sa amin, hiniling nila na ipakita namin ang tinatawag nilang flexibility, ang pangunahing layunin ng aming pagpupulong sa Alaska. Sa mga pag-uusap sa Anchorage, kinumpirma namin
Na sa kabila ng tayo sa kabila ng issue.
ilang mga complications sa aming panig, kami ay sumasang-ayon sa mga mungkahing iyon at handa kaming ipakita ang kakayahang mag-adjust na hinihiling sa amin. Ipinabatid namin ng detalyado lahat ng aming mga katuwang at kaibigan sa pandaigdigang timog, kabilang na ang China,
India, Democratic People's Republic of Korea.
Timog Africa, Brazil at iba pang bansa. At mga bansa ng Collective Security Treaty Organization, ng ating mga kaibigan at katuwang.
Siyempre lahat.
Gusto kong bigyang diin na bawat isa sila sinusuportahan at pinanindigan ng mga yon mga kasunduan.
Ng
At tulad ng nakita natin matapos ang pag-uusap natin sa Alaska, nagkaroon ng saglit na paghinto
Kumuha ng
ng Estados Unidos dahil ito ay
aktwal na.
pagtanggi ni Pangulong Trump sa kasunduang pangkapayapaan.
At naniniwala ako na ito ang dahilan ng bagong bersyon, ang dalawampu't walong puntong plano. Meron tayo nito. Ang in plano na tanggap namin sa pamamagitan ng aming mga kanal ng cooperation.
Ito.
Eh, sa tingin ko, maaari itong magsilbing foundation kasunduan sa kapayapaan.
Para sa panghuli.
At bukod pa rito, sinabi pa niya na hindi niya napag-usapan ang planong ito kasama ang kanyang mga tagapayo. Ayon sa kanya, maaring ito ay magandang panimula para sa magiging panghuling solusyon. Ibig sabihin, hindi agad papayagan ng Rusya ito, pero maaaring simulan nilang gamitin at maaaring magulat ka sa maririnig mo. Pero ito mismo ang ginawa ni Putin pagkatapos ng pagpupulong sa Alaska. Sa Alaska, sinabi ni Putin sa United States na okay lang sa kanya ang foreign troops sa Ukraine. Sinabi rin niyang bukas siyang makipagkita kay Zelensky para pag-usapan ang tigil putukan. Pero pag-alis niya ng Alaska, binalewala niya lahat ng mga pangakong iyon. Para kay Putin, hindi kapayapaan ang layunin, kundi makakuha ng mas maraming oras para sa ekonomiya ng Russia. Gusto niyang maantala ang mga parusa at pressure na maaring magpabagsak sa lahat ng ginagamit niya para mapanatili ang kanyang digmaan. Kung gusto mo ng dagdag na ebidensya, pakinggan natin ang media ng Russia at sinasabi nila sa kanilang publiko dahil nagsasalita sila ng diretsahan.
Isa pang senyas na gustong iparating ni Vladimir Putin sa Washington ay wala siyang planong makipag-usap kay Pangulong Zelensky para sa kasunduang pangkapayapaan. Hinimok ito ni Donald Trump ilang buwan na ang nakalipas. Ayon sa Izvestia, sinabi ni Vladimir Putin na ang pamunuan ng politika ng Ukraine mula Marso noong nakaraang taon ay naging parang organisadong grupong kriminal na umagaw ng kapangyarihan. Hindi na bago ito. Matagal nang sinusubukan ni Vladimir Putin na kwestiyonin ang pagiging lehitimo ng presidente ng Ukraine. Inulit niya ito sa araw na kinumpirma ng Kiev na natanggap nila mula Amerika ang draft ng planong pangkapayapaan. Nabanggit ko kanina na hindi pa nagpapakita ang Russia ng kagustuhan hanggang ngayon na magbigay ng concession. At uh, kinumpirma ng Moskovsky Komsomolets na pagkatapos ng Alaska, ang Trump-Putin Summit ay sa Agosto. Sa amin, walang mabuting kilos bagkus mas tumindi pa ang mga pag-atake.
Paalala lang, ang planong ito ay napag-usapan nina Steve Witkoff at ng propagandistang Ruso, kanang kamay ni Putin, si Kirill Dmitrov. Pero ngayon, sinasabi ni Putin, hindi pa ito ang pinal na plano. Dito ko gustong talakayin ang isa sa mga argumento na nakikita kong sinasabi ng ilang tao online kung saan sinasabi nila na kung hindi masaya ang mga Ukrainiano at hindi rin masaya ang mga Ruso. Siguro ito ay isang magandang panimulang punto. Dahil sa huli, anumang negosasyon para sa kapayapaan, anumang kasunduan, ay mangangailangan ng kompromiso mula sa dalawang panig. At ibig sabihin nito, parehong may hindi ikatutuwa ang bawat panig tungkol sa isang bagay. Isang malaking problemang madalas makalimutan ay ang planong ito ay nagpapahina sa kakayahan ng Ukraine na ipagtanggol ang sarili. Isa sa pinakamalaki ay ang tatlong daan bilyon na nakapirming pondo ng Russia.
Ipaliwanag ko ito. Kita mo, nitong mga nakaraang linggo, nagkaroon tayo ng mga pag-uusap kung paano naghahanda ang Europa na ibigay ang ilan sa perang ito mula sa nakapirming pondo ng Russia sa Ukraine para magamit ng Ukraine sa kanilang depensa. Ngayon, para lang sa kaunting konteksto, noong inilunsad ng Russia ang pagsalakay na ito, mayroon itong humigit kumulang tatlong daan bilyon sa mga bangko sa kanluran. Lahat ng perang ito ay na-freeze. Dalawang daan dito ay nasa Europa at walumpu porsyento noon ay nasa isang bangko sa Belgium. Kaya parang humahadlang ang Belgium sa planong ibibigay ang pera sa Ukraine. Hindi dahil pro-Russia sila o iba pa. Maganda ang mga argumento nila, tulad ng posibilidad na sa hinaharap, kung may kasunduang pangkapayapaan, maaaring bawiin ng Russia ang pera nila. Gusto naming siguraduhin na hindi lang kami ang mananagot dito. Ito ang sinasabi ng Belgium, na parang makatarungan naman, di ba? Kung gusto ng lahat ibalik ang pera, dapat lahat managot, hindi lang Belgium. Kaya, para matugunan ang mga alalahaning ito, gumagawa ng plano ang European Union kung saan magpapahiram sila ng pera sa Ukraine na halos kapareho ng halaga ng pera na hawak ng Belgium at ng iba pang mga bansang Europeo. Pagkatapos, ang pautang ng Ukraine ay manggagaling sa pondo sa bank account. Lagi namang pwedeng bawiin ng Russia ang pondo sa account sa hinaharap kung magkakaroon ng kapayapaan at magbabayad ng danyos sa Ukraine na alam nating hindi gagawin ng Russia. Technical? Hindi kailangan ng European Union bayaran ang Russia at legal? Mas ligtas ang European Union. Ito ang planong pinag-uusapan at mukhang maganda naman ang plano. Ang huling pag-uusap sana ay sa Disyembre, dalawang linggo or isang linggo na lang mula ngayon. Sa tingin ko, naantala na ng walang katiyakan ang planong iyon, kahit hindi matuloy ang kasunduang pangkapayapaan na ito. Dahil kasama sa kasunduang pangkapayapaan na ito, ang isang punto na nagsasabing, "Hoy, kailangan lang magbayad ng Russia ng isang daan bilyon dolyar sa Ukraine. Maaaring mabawi nila karamihan ng na-freeze na pera." Ngayon, kahit hindi matuloy ang kasunduang pangkapayapaan, ang katotohanang nandoon ang puntong iyon ay nagpapabigat pa lalo. Nag-aalala ang mga bansang Europeo sa pagbibigay ng pera sa Ukraine. May panganib na kailangan nilang bayaran ito pabalik sa Rusya sa legal na paraan sa hinaharap. At ibig sabihin nito, ang mga nagbabayad ng buwis sa Europa ang kailangang magbayad nito pabalik. At dahil sa pag-aalalang iyon, mahihirapan ang Ukraine na makakuha ng pondo na labis nitong kailangan para ipagpatuloy ang pagpopondo sa depensa nito. Iyan ang isa sa malaking problema ng planong ito. Hindi mawawala iyan kahit na sabihin nating isang linggo mula ngayon, tuluyan nang hindi matuloy ang planong ito. Pero bukod pa dyan, pinapatagal din ng planong ito ang paglalagay ng pressure sa ekonomiya ng Russia. Dalawang linggo lang ang nakaraan.
Si Pangulong Trump mismo ang nagsalita tungkol sa panukalang batas sa Senado. Layunin nito bigyan siya ng kapangyarihan magpataw ng limang daang porsyento taripa sa mga bansang sumusuporta sa makinarya ng digmaan ng Russia tulad ng China, India, Turkey at Brazil. Pwede niya itong gamitin sa kahit anong bansa na gusto niya. At mas magiging dagdag na pressure iyon para sa Russia. At mas masasaktan pa ang bank accounts ni Putin. Ngayon, naantala ang mga sanksyon na iyon. Malamang pansamantala lang, sa totoo lang. Ibig sabihin, nahihirapan ang Ukraine magtanggol dahil sa planong ito. At mas nabibigyan ng pagkakataon ang Russia na ipagpatuloy ang pananakop. At sa kabilang banda, wala naman talagang masyadong isinusuko ang Russia pagdating sa mga concession sa planong ito. Itinanong ng reporter na ito sa isang mataas na opisyal ng United States ang bersyon ng tanong na ito. Anong concession ang ibinigay ni Putin kay Steve Witkoff na nagpanukala ng planong ito? Sa totoo, ang konsesyon ni Putin ay hindi na niya susubukang sakupin ang natitirang Ukraine. Gusto ko ring linawin ito ngayon. Maraming nagsasalita tungkol sa Pokrovsk at sa pag-usad ng Russia doon. Kahit makuha ng Russia ang lungsod, hindi pa rin nila ito lubos na kontrolado. Pero sabihin na nating makuha nila ito sa susunod na mga linggo. Pero hindi pa rin ibig sabihin na malapit nang makuha ng Russia ang buong Ukraine. Paalala, sa tatlong taon, mas mababa sa isa porsyento ng Ukraine ang nakuha ng Russia at higit isang milyong lalaki ang isinakripisyo. Wala talagang sapat na yaman at tao si Putin para sakupin ang buong Ukraine. At ito mismo ang dahilan kung bakit gumagastos ng napakalaki si Putin sa propaganda. Gusto niyang ipaniwala sa mundo na kaya ng kanyang hukbo sakupin ang Ukraine. Pero sa totoo lang, hindi niya kaya. Kung maniwala ang mundo na kaya niya, hihinto sila sa pagsuporta sa Ukraine na makakatulong sa mga Ruso sa harapan. Sa kasamaang palad, mukhang gumagana ito kahit pansamantala lang. Sinusubukan ng Estados Unidos na kumbinsihin ang Ukraine na tanggapin ang kasunduan kahit hindi ito magagawa ng Ukraine. Hindi nila pwedeng isuko ang teritoryong hindi kontrolado ng Russia kapalit ng kapayapaan.
Ibig sabihin siya.
Hindi niya gusto yon?
Medyo technical at di malinaw.
Kailangan niyang magustuhan yon. Kung hindi, dapat lang silang lumaban sa'yo.
Ang una niyang mungkahi kung hindi niya ito tatanggapin ay babawiin ng United States ang suporta nito para sa Ukraine. Well,
Sa isang punto, kailangan niyang tanggapin ang isang bagay. Alam mo, hindi pa niya tinatanggap. Naalala mo, di ba? Sa Oval Office mo, hindi pa ganon katagal, sinabi ko wala ka sa posisyon.
Huwag mong kalimutan, minana ko ang digmaang ito. Hindi ko ginusto at hindi sana ito nangyari. Naisip ko na dapat sana ay nakipagkasundo na siya isang o dalawang taon na ang nakaraan. Ang pinakamagandang kasunduan sana ay kung hindi ito nagsimula. Magandang kasunduan sana yon. Pwede rin sanang mangyari iyon kung tama ang naging presidente, pero hindi tama ang naging presidente.
Kahapon, may mga komentong nagsasabing bahala na. Magpapatuloy ang Ukraine sa laban kahit wala ang Estados Unidos. Mali ang ganyang pag-iisip, lalo na sa Estados Unidos. Malaki ang papel ng United States intelihensya sa ginagawa ng Ukraine, lalo na yung pag-atake sa refinery, planta ng kuryente, at pati sa mga pantalan. At kung wala iyon, mas magiging mahirap ang digmaan para sa mga sundalong Ukrainian at, at syempre, sa mga mamamayang Ukrainian. Hindi dapat kalimutan ang Estados Unidos o hayaang umatras sa digmaan. Kailangang dagdagan pa ang pressure sa administrasyon dahil karamihan sa mga mamamayan ng United States mula sa magkabilang panig ay sumusuporta sa Ukraine. At bukod pa dyan, karamihan ng mga senador ay sumusuporta sa Ukraine, karamihan ng mga miyembro ng House of Representatives ay sumusuporta sa Ukraine. Kaya kung may sapat na pressure sa huli, ang politika sa loob ng bansa ay politikang panlabas o patakarang panlabas. Kung makita ng administrasyon ang nais ng publiko, susuportahan at tutulungan nila ang Ukraine. Huwag nating sukuan ang Estados Unidos. Bagkus dagdagan ang pressure sa administrasyon para itama ang mga gawain. Ibahagi ang mga ganitong video, tawagan ang mga kinatawan, at pag-usapan ito sa social media. I-share lang ang mensahe para mabasa ng mga kakilala mo.